Magandang araw ho mga kanayon. Update ko ho kayo ngayon sa sinupahan naming biik kahapon yung nagtatay ho. Kung mapapansin niyo ho, ayan na ho ngayon yung dumi nila. Matitigas na ho. Ayan. Kumpara ho kahapon na talagang sirit ho ang kanilang dumi. Sirit sa pag dumi nila. Ayan ho ngayon sila oh. Medyo okay na po sila. Dahil ho kahapon eh, parang mga tamlayon sila, tas mahina ho kumain. Ayan ho, ngayon oh, malalakas na sila kumain. Oh. Tapos ayan ho, ang kanilang dumi matigas na. Kumpara nga ho kahapon na parang tubig na ho. Yung isa nga ho din eh, kuwan na eh, yung yellow na ho yung idinudumi, tubig na yellow. Eh kadalasan ho pag gayon na talaga ang dumi eh malala na ho ang biik. Kaso mo nga ho kahapon na sumpitan agad namin. Ayan, kaya umukay na ho sila at saka yung dumi nila matitigas na. Ayan ho. Ang tinurok ho namin diyan, ay ang isinupa ho namin diyan ay yung gamot sa tae, Aquadox. Kwan ho yon, ang isinumpit namin ay 2 kutsara sa 1.5 basong tubig. Matapang ho yun. Kaya ayan naman ho ang epekto. Sobrang ganda na ho ng kanilang dumi. At saka ayan oh, maayos na ho sila. Napakabisa nga ho. Gayan din ho yung ginawa dati namin yung nakaraan dahil nga ho nag-uulan. Tapos ho nababasa nga ang kanilang higaan. Nababasa ang kanilang kulungan. Kaya nagtamlay din ho. Tapos lumambot nga rin ang dumi. Hanggang sa sirita na nga ho ang kanilang pagdumi. Tubig na halos. Tapos ang ginawa nga ho ng mister ko ay sinupahan ho ng Aquadox o kaya Ampalite na tinapangan ho lamang, matapang ho ang kanyang paglalagay. Kaya ho nung kinaumagahan ho, ay awa naman ho ng Diyos, ay maayos na ho ang kanilang pagdumi. Hindi na ho sila nanghihina at saka matigas na ho. Kwan ho, talagang effective ho dahil ilang beses na ho namin yung nasusubukan. Eh, try nyo din ho sa inyo kung ayos ho sa inyo. Eh, shinare ko ho lamang at para ho kahit papaano eh, kung gusto nyong gawin eh makatulong sa inyo. Pero ho, yan talaga para sa amin ho ay epektibo.
Talagang ang dumi ay titigas na at saka gagana na ho uling kumain. Talaga ho kahapon nung sinusumpitan ang sa bibig eh, pagbuhat ho na asawa ko eh, sirit ho ang dumi. Talagang tubig ho. Tubig ho ang dinudumi, tas nga medyo dilaw na ho. Ayan ho. Maayos na maayos na ho. Awa ng Diyos. Pero hindi ko muna nga ho ito pinapaliguan at kagagaling nga ho lang sa pagdudumi. Siya, sige ha mga kanayon, hanggang dito ho lamang. At isinare ko nga ho lamang ang aming paggamot sa nagtataing biik. Tsaka yung kahapon nga ho, in-update ko. Bali, isang araw ho lamang. Kahapon ho, yun ang hapon namin sinumpitan sa bibig. Tapos ayan na ho, kinaumagahan. Ayan na ho sila. Ngayon ko ho lang ito lilinisan. Ayan ho yung dumi nila. Ayan oh. Talagang napaka-effective nga ho. Ayan na, dumi siya oh. I-try nyo din ho kung okay sa inyo. Siya, sige ho, salamat. God bless everyone.